So yun mga kaasang, <laughs> ako pa rin to. At ganito pa rin yung suot ko, pangatlong video na, no. Kukuha ako ng isda, gaya ng sabi ko nung nakaraang video, kukuha ako ng mga isda. At mag-aayos ako ng mga isda ngayon. So ayun, simulan na natin at medyo pagod na. Pagod na ako. Ang una natin kukunin yung mga ano natin, mga blue panda natin. Dito. Tapos kukunin ko na rin yung water lily natin dyan. Kasi yung water lily, eh, kakainin niya ng crayfish. Kasi nga nilagyan pala ni Papa ng crayfish to. Oh, may nakatakas na crayfish, nakita niya dito. At may eggs kasi yon, kaya nag-hatch na raw dyan. Meron ng mga craylings yan dyan. At hindi na nga namin tatanggalin. So kukunin ko na lang yung mga blue panda dyan kasi andito yung mga main breeders ko. So kukunin ko na yon, tapos iuwi ko yung iba sa bahay. At yung iba ililipat ko doon sa ano. May mababakante tayo dito eh. So ililipat ko muna yon dyan para hindi mawala yung line natin ng ano, ng blue panda. So ayun, no, huli na natin. Medyo mahirap lang hulihin to, no, kasi madilim at dark yung kulay nila. Ayan. Kaya subukan natin kunin kung gaano karami yung kaya natin kunin. Pag nagulo ko pa naman yung tubig niyan eh, ano na yan, malabo na. So may mga nakikita ako mga malalaki, mga big mama. Bilis daw mga yun na ito. Ang hirap niya naman hulihin. Ayan, may mga nahuli tayo. Pero yung mga big mama, ang hirap hulihin eh. Tanggalin muna natin to. Itong water lily. Ayan, sinasabi ko na. Gumalaw lang ng konti yung tubig, eh lumabo na. So mas mahirapan tayong mahuli sila. Pero binigla ko na lang ngayon. Nahuli ko isang big mama. Mga dalawang big mama lang yata to, tatlo. So unti-unti lang natin at tiyagain natin kung mahuli natin sila lahat. Scoop, scoop. Ayun, nahuli ko pa isa pang big mama ulit. So ayun guys, lumabo na yung tubig kaya hindi ko na makuhanan. May mga nakuha naman tayong konti. Iuwi ko na lang to sa bahay para maging starter ko. At ayun, doon ko na lang paparamihin sa bahay yan. Kuha naman tayo ng tuxedo koi. Ito, pambenta naman to. Dahil wala akong pambenta sa bahay. Kuha tayo ng mga malalaki dyan. Ano, nakita na ang mga malalaki. Ay, saan kayo pupunta? Ito lang kayo. Huli! Ayan. Mga juby na malalaki.
Teka lang, time first. Hirap. So yun guys, kumuha lang ako konti, no. Talagang kumonti na yung ating tuxedo koi doon. So nakikita ko dito tatlong babae tsaka lalaki, mga ilang peraso. So per pair naman yan. So mga buta yung 3 pairs. Alright. So yun guys, tinitignan ko kanina pa itong ating koi feeder kung kukuha ako dito ng iuwi sa bahay, no. Kaso ang problema kasi walang female masyado. Ayan, ilang female lang yung nakikita ko. At karamihan ay male. So pag kinuhanan ko to ng female, eh, medyo babagal pa yung ano, yung progress natin ng pagpaparami. So iwanan ko na lang muna yan dyan. At hindi pa talaga ako mag-out yan kasi paparamihin pa namin yan. At medyo nabibitin kami sa pagpaparami. Gusto kasi namin talaga ni ano, ng partner ko, eh massive at maramihan. So ang plano ko nga, pupunuin namin to, tapos pag nalinisan ko to, p-dirt pa rin ang ilalagay ko dyan. Koi p-dirt pa rin. Para madami talaga. Ayan, ang ganda nun, no? Kanina ko pa tinitignan to kasi puro female eh. Ang dami ko female. Ang problema ko, wala akong male. So titignan ko kung makakuha tayo kahit dalawang pair o isang pair. Ang konti ng male talaga, parang tatlo lang. May mga fry naman na, no? Kaya pwede naman na, may mga laman na rin naman yung mga female niyan. Kaya pwede na ako kumuha ng male. Ito, may mga juvie pala na male. Try natin makakuha ng ano, 2 pairs. Pambenta natin. So yung mga kasang, pinilit natin makakuha. <laughs> Pinilit natin makakuha ng RDSS kasi kailangan ko rin. Kailangan kumita at ayun, kumuha ko ng dalawang pair. Dalawang pair pambenta yung isang pair ay iuwi ko para paramihin sa bahay. So yan guys, marami na tayong, ay, ingay. Ang dami na tayo nabalot. Kukuha pa ako ng iba. Kukuha rin ako guys ng mga isda na i-breed ko lang sa bahay pero hindi ko na ibebenta. So try natin mag-breed din sa bahay kasi para alam mo yun, kahit ma-wash out yung mga isda natin dito, eh meron pa rin tayo sa bahay na pwedeng paramihin at makukuha na ng line. So iniisip ko kung ano nga ba yung naparami natin. Siguro kukuha akong purple dragon, isang pair. Tapos dem, isang pair. Kuha ako niyan. Koi P-dirt, baka kumuha rin ako itong red, blue, ano, HB red. Kuha rin ako niyan.
So yun mga kasang, grabe ang pagod. Dami kong ginawa ngayon ah. At ayun, kumuha ako ng mga konting isda para yung iba ibebenta ko, yung iba ibibreed ko sa bahay para mas matutukan natin. So yun mga kasang, ito yung mga kinuha ko ng konti. Blue Panda Guppies. Napaparamihin ko lang sa bayan. Tuxedo koi, ito i-release ko to. Tuxedo koi. Kumuha rin ako ng isang pares na koi feeder. Paparamihin ko lang sa bahay yan. At ayun, kumuha rin ako ng half moon natin na RDSS. Naka-reserve na yan. Meron akong dalawang pair, naka-reserve na. HBRRT, kumuha rin ako, paparamihin sa bahay. Isang pares na tawag dito, Blue Dragon, Purple Dragon Snake Skin, paparamihin sa bahay din. Itong Dumbo Ear Mosaic natin, kumuha akong trio, paparamihin sa bahay. At itong ating albino full platinum. So paparamihin ko lang sa bahay kadalasan dyan, no? Kasi may mga tanks ako doon pero walang laman. At iniisip ko nga kung ano pang gagawin doon dahil hindi naman ako 100% na puro benta na lang at hindi na shop yung ano talaga. Yung setup natin sa bahay, eh, hindi na parang pet shop. So more on breeding ulit tayo ngayon at kaya kumukuha ako ng mga pangpasimula ko para mabantayan ko at para kung sakali may mangyari man doon sa mga strains natin dito, eh meron pa rin tayo maliligtas. So yun mga kasang, sana nag-enjoy kayo sa video na to. Syempre tapusin na natin dahil pagod na ako. <laughs> Maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out.
Shoutout po sa ating first three kay Reo Beta, kay Jack Cerezo at kay Samuel James Juntong.